There's nothing to hide, and I think it's pretty clear to the public, no? Both of us are, I think.
Tuluyan nang binasag ng aktres na si Sarah Lahbati ang kanyang katahimikan kaugnay ng relasyon nila ng asawang si RichardGutierrez. Nag-isip-isip ang mga netizens kung ano ang real score sa pagitan ng mag-asawa. Sa panayam ng ABS-CBN reporter na si MJ Felipe, kinumpirma ni Sarah na tapos na ang relasyon. "Is it a confirmation that you're single now?" Tanong ni MJ. Yeah. I mean, there's nothing to hide and I think it's pretty clear to the public, both of us. I think," tugon ni Sarah. Kamakailan lang ay nag-react ang aktres na si Sarah Lahbati sa titulong Patron Saint of Waldas na ibinigay sa kanya ng netizens. Tinatawanan lang niya ito sa halip na magalit dito. Sa panayam niya sa TV5 reporter na si MJ Marfori, tapat na sinabi ni Sarah na natatawa siyang binigyan siya ng mga tao ng titulong yon. "We have to think, take things lightly, di ba, or else puputi buhok natin. At hindi tayo magiging masaya," sagot ni Sarah. "So, natutuwa ako sa lahat ng tumatawag sa akin ng Patron Saint of Waldas, as in natatawa ako. Every day may comment about it, so sinakyan ko ng konti." Dagdag ni Sarah, "Sa totoo lang, I'm very proud to say na magaling akong mag-ipon, magaling ako sa finances, I'm working hard to provide for my children, and for myself and for my parents." Magugunitang naibahagi ng celebrity mom na lumipat na siya ng bahay noong January 2024. Sa panayam kay Sarah ng 1PH noong Miyerkules, February 28, sinabi niya na hindi na sila nag-uusap ni Richard. "Nag-uusap na kayo ni Richard ngayon?" Pagtatanong ng reporter na si MJ Marfori sa aktres. "No," maikling sagot ni Sarah. Nasa mabuting kalagayan naman daw ang mga anak nilang sina Zion at Kai dahil co-parenting naman daw sila ng aktor. "We're good at parenting, and we are there for the kids. That's all I'm gonna say," saad ni Sarah. Dagdag pa niya, "Of course, it's not ideal for the children. But that's life, and they'll be fine." Ang kanilang paghihiwalay ay kabilang sa mga kontrobersyal na celebrity breakups noong 2023. Late last year, lumabas ang breakup speculations. Napansin kasi ng netizens na hindi sila nagpo-post ng mga larawan nilang magkasama. Matatandaan na umalingawngaw ang chikang hiwalay na ang dalawa matapos magbatuhan ng patutsada ang kani-kanilang magulang sa issue. Samantala, wala pa ring statement si Richard tungkol sa breakup nilang mag-asawa.